Yes, good morning. Ah, dito dito nga ako ngayon sa ah, Luneta Park. Ayan o. Namasyal ngayon kami rito. Kasi minsan lang makapasyal. Eh, saan kaya tayo? Doon kaya? Ha? Doon, doon pa na tayo? Layo. Ang daming bata rito. Tara, tara. Bilisan mo. Tawid tayo, tawid. Tatawid kami mga kuya, ate. Yan, sabi ko. Ah. Ayun na, daming sasakyan. Grabe, ito ang mukha ng Luneta. Daming tao. Ayun, daming nagbabike.
Ba't dinala mo bike mo pa?
Hindi pwede. Ayun o, dami. Sarado yata yung kampala. Daming mga bata. Face mask may angat mo. Ah, nagtitiktok, nagtitik, ah, halos lahat ito mga nagtitiktok oh. Guys, ah, yeah. Sama ko pamangkin ko, yung anak-anak kong tigas ng ulo. Thank you, thank you.